At yun nga mga kabebe, dito na nga tayo sa area, papunta nga tayo dun sa mga itik natin. At yun nga mga kabebe, ito nga pala yung barong-barong na naman po ng mga alagang itik natin na 3 months. Simpleng-simple lang po mga kabebe, walang pabonggahan po sa tahanan po pag ganitong free range po yung paglalagyan natin. Ang importante mga kabebe ay nailalagay po natin yung mga alagang itik natin sa area na walang tubig, kahit pa ilagay mo sila sa gitna ng area sa kapalayan, as long as na hindi po sila naaabutan ng tubig, yung hindi nalalagyan ng tubig. Mas maganda kasi din po yun mga kabebe na pag-uwi na pag-uwi nila ay dry na dry po yung area na paglalagyan nila. Yun nga mga kabebe, hindi ko na nga po linagyan po ng bubong yung mga alagang itik natin kasi nga yung nangingitlog din po natin ay hindi naman din po nangingitlog sa ngayon. So okay lang po na hindi mo nalagyan natin ng trapal kahit pa umulan eh. Walang problema yun mga kabebe. Ang problema is nangingitlog po yung itik natin tas hindi po natin linagyan ng trapal. At yun nga yung mga 2 months din ay 3 months na din po natin na mga itik ay ito nga po yung simpleng barong-barong nga po nila mga kabebe. Andito po tayo sa gitna po ng kapalayan kung saan ay nilagay po natin yung mga alagang itik natin, yung tahanan nila. At yun nga mga kabebe, papunta, dadaanan ko muna yung mga itik ko po na malalaki. Kasi nga ay kabilaan pa din po yung itik dito. Akala ko pa naman eh, isa ko lang yung may itik eh. Kahapon maraming itik po yung dumagsa dito. Kaya no choice tayo kasi nga hindi naman sa atin tong area. Free range nga ito kung tawagin, kung sa kuan pa realidad ito ay public place. <laughs> Pwede kahit sino. At yun nga mga kabebe, ito nga yung mga alagang itik natin na nangingitlog, nasisilip ko na nga po. Yun nga ay kain talaga sila ng kain mga kabebe. Parang mga 1 week makaka-recover na tong mga alagang itik natin. Pero hindi ko nga po alam mga kabebe kung hanggang saan nga po tayo hindi makakatikim ng itlog po ng mga itik natin. At yun nga yung mga alagang itik natin mga kabebe yan. Makalat po yan sila mga kabebe. Yan. At yun po yung nagbabantay po andun no, sa dulo. Kasi nga sa may dulo din nun mga kabebe, yung dun sa may kabayuan, may iba ding nag-itik at dito na area may itik pa din dyan mga kabebe. Kaya ito po yung pinaglagyan ko po ng itik ko. Ilang kahon din po yung pagitan, 1, 2, 3, 4. Mga 5 kahon ang pagitan, tas andun din yung mga itik kong Magti 3 months na din. At yun nga mga kabebe, ito nga po. Sa nag-comment po sa videos po natin kung ilan ba yung estimated na pwedeng paglagyan po ng mga itik. Kung ilang itik ba ang pwede ilagay o ilang hektarya ba ang pwede natin ilagay at ilang buwan or taon pa tayo mag-i-stay sa isang lugar. At yun nga mga kabebe ay sir, ma'am, sasagutin ko po yung tanong mo po ma'am na ito po yung tanong niya po. Yan po. Yun nga, tinatanong nga po ni sir or si ma'am kung ilang area po ba ang hektar na pwede nating paglagyan ng itik. At yun nga, congratulations po sa iyo sir or ma'am na sa bagong pinasok po dito sa mundo ng duckfarming. Good luck po sa inyo, sa atin po dito na pumasok po sa ganitong industriya po ng business po. At yun nga po, ito nga po yung sagot ko po sa tanong niyo po sa 1 ay 10 hectares po na area, free range or kapalayan po, ay pwede po tayo makalagay dito ng 1,000 heads na itik, good for mga isang buwan na po yun. Pwede po tayo maglagay dyan ng mga isang buwan ka po mag-i-stay sa mga napulo na hektar. Pero depende pa din po yun sa area kung maaga po sila magtatanim ulit. At yun nga, pwede mo nga ilagay yung mga alagang itik mo dyan sa area na 10 hectares, good for mga 1 month na yun. Pero mas maganda po talaga na yung paglalagyan po talaga natin ng itik, lalo na pag free range ay hindi po tayo nagbabase kung ilang hektarya kasi nga free range nga po is yun nga ay free nga po, nakakagalaw nga po yung mga alagang itik natin. Yun po yung maganda. Pero yun nga, yung mga tanong nga po is example lang po yun na pwede mo talaga ilagay yung mga itik mo sa 10 hectares na kapalayan. Pwede mo ilagay yun 1,000 heads po na itik. At yun nga po, ako nga po ay nag-i-stay po ako sa area, lalo na po ay naglilipat po ako or nagta-travel po yung mga alagang itik natin. Sa area na pinaglilipatan ko po ay maybe 3 weeks or isang buwan. Yun po yung ang pinakamahaba po na pag-i-stay natin sa isang lugar po mga kabebe. Kasi nga ay hindi lang po dito na area yung may ani kasi magkabilaan niya at hindi naman po sabay-sabay. Yun po yung maganda pag free range, lalo na pa po ay yung pinaglagyan po natin ay wala po masyadong mangitik, kaya ay goods na goods po yun. At yun nga, ang Advice ko nga po sa'yo, kabebe, pag mag-aalaga ka po ng itik at may balak ka pong pumasok po sa mundo ng duckfarming, ay advice ko po sa'yo na 1,000 heads lang po kung maaari lang yung aalagaan mo pababa. Kasi nga po ay kung lampas-lampas na po tayo sa 1,000 heads at plano mo itong paitlogin, tas free range lang po yung paglalagyan mo. Ang sinasabi ko po talaga sa'yo, pag hindi mo talaga sabayan ng feeds at 50% feeds at 50% na organic, ay nasa 50% lang din po ang pangingitlog po ng mga alagang itik mo paglampas na po siya 1,000 heads, paglampas na. Pero pag madiskarte ka po din mga kabebe, ay advice ko din po sa'yo, kasi nga gusto mo talagang magparami po ng mga itik, ay hatiin mo na lang po yung mga itik mo sa tag 700 or 1,000, hatiin mo na lang po sila sa dalawa. Kasi nga po para naman po sa area na paglalagyan mo ay hindi po sila mag-aagawan ng pagkain, kasi nga po sa area lang din po tayo nagbabase sa pangingitlog po ng mga alagang itik natin at hindi po tayo nagbabase sa ipinapakain natin sa kanila na ilinalabas natin sa bulsa, kundi kung ano lang po yung makita nila dito sa area at yun lang din po yung kakainin nila. Yun yung advice ko po sa iyo na kung mag-iitik ka talaga is mas maganda po talaga, ang minimum po talaga is 1,000 heads. Wala naman problema mga kabebe kung balak mo talaga magparami, basta may budget ka din po kung in case po na magkahirapan na pahirapan, katulad po ng sitwasyon namin dito ngayon. May mga itik din po tayong nangingitlog, tas may mga itik din po akong 3 months. Kaya sa side ko po, kasi nga medyo marami-rami din po sila, is napakahirap po talaga pag marami ka pong itik. Pero ito po kasi sa akin is ito pong 3 months ko po na mga itik is ibibinta ko po kasi ito sila. I-dispose ko po sila. Kaya ay ang matitira ito din po yung mga itik ko po na malalaki. At yun din po yung maganda din po doon mga kabebe, na ibibinta mo yung mga alagang itik mo na maliliit, duckling ka, nag-start ka sa duckling, tas ibibinta mo sila, is konting-konti la talaga yung magagasto mong pera. Kaya tinatawag nga ito na low budget pero high income po talaga mga kabebe. At yun nga mga kabebe, pag sobrang dami din po ng mga alagang itik mo na ilalagay mo sa area, igagala mo, ang problema din po mga kabebe is kung may sasakyan ka, goods na goods po yun na magpadami ka ng itik kasi nga pag matapos na dito na area ay yung pwede mo na din sila ilabas sa area at ilipat mo na naman sila sa area at itawid doon. Eh, ang problema mga kabebe, ganito, sobrang dami ng itik mo tas wala kang sasakyan, yun yung problema kasi nga malakihan ka talaga sa budget po ng sasakyan is yung itik mo sobrang dami, hindi naman po pwede na isang sakayan lang po yung mga alagang itik mo is magkakasya-kasyayan sila. Hindi po ganun mga kabebe kasi nga kailangan din po pag ilipat natin yung mga alagang itik natin is komportable pa din po yung mga alagang itik natin na hindi po sila nagsisiksikan at nagsasapawan kasi nga po yung mga alagang itik natin pag ganong nagsisiksikan po sila is malalagasan po talaga tayo. Kaya number one din po na iniiwasan natin yun. At yun nga mga kabebe, nasagot ko na po yung tanong mo po. Depende pa din po talaga sa area kabebe kung paglalagyan mo is sobrang lawak po sa area nyo. Wala pong problema kung ilang buwan ka mag-i-stay dyan hanggat sa hindi pa po sila nagsisimula na magtanim. Walang problema is kung lalo naman po yung paglalagyan mo eh, walang problema din sa kanila na maglagay ka ng itik. At yun nga mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin. Yan po. Ito po yung ibibenta po natin. Ito po yung 3 months na itik po natin mga kabebe. Ito po yon, yan. Titignan natin, sisilipin nga natin una yung pakpak niya kasi nga sa pakpak natin makikita kung yung itik ba ay maganda po yung pundasyon kasi nga may mga itik na 3 months na kulang po yung balahibo nila kasi nga ay kulang sa patubig. Number 1, patubig, tas yung pakain, tas yung hulma ng katawan nila ay iba. At ito nga po mga kabibi, yan. Ito po yung alagang itik natin na 3 months na po bukas yan po. <clears throat> Sorry, excuse me po. <laughs> At yun nga mga kabebe, pansin nyo ba mga kabebe na nakikita nyo is puro may sunog po yung kapalayan. Sayang na sayang talaga mga kabebe kasi nga eh, sabi nga nung may-ari ng area dito, bago namin ipasok yung mga itik namin dito at lagyan ng patubig yung area ay susunugin namin yung dinaanan po ng harvester para naman sa susunod daw na pagtatartol po nila ay hindi po sagabal. At yun nga mga kabebe, problema din yun <laughs> mga kabebe kasi nga ay sobrang dami po sana ng makakain nila, eh, yung problema is nasusunog po natin kasi nga no choice tayo kasi nga ay nakikilagay nga lang po tayo dito sa area. Depende po din yun sa area mga kabebe kung pinapasunog nila kasi may mga area din mga kabebe na Hindi sila gumagamit ng harvester kundi ay ginagamitan lang po nila ng yung kanang daan bitaw nga kanang si tawag ana eh basta itong daan yung wala pa yung harvester, tracer ba, tracer. At yun nga mga kabebe, andito nga tayo sa area ng mga itik. At yun nga mga kabebe, dito nga sa mga itik ko po na nangingitlog, yung malalaki na, ay kasi nga kulang ako sa tao nung mga nakaraang araw ay nagmix po yung mga alagang itik natin na 3 months dito sa malalaki. So ang nangyari ay hindi ko na po sila siniparate, sinadya ko na talaga silang inilagay dito kasi nga ay darating din naman po yung araw na yung itik nun sa 3 months ko ay i-mix ko na din po dito. Yun nga mga kabebe, sa nagtatanong, hindi ba pwede i-mix yung mga 3 months na itik sa malalaking itik? <clears throat> Excuse me. Yun nga mga kabebe, sinasabi ko po sa inyo ay pwedeng pwede po natin i-mix po yung mga alagang itik natin na 2 months, 2 months to 3 months mga kabebe. Pwede, ay 2 months nga to 3 months pataas, pwede na po natin silang i-mix sa malalaki. Yun nga po yung ginagawa ko mga kabebe, hindi ko po sila inimix yung mga alagang 3 months, magti 3 months na nating itik sa malalaki kasi nga po mga kabebe, i-dispose ko nga po yung mga itik natin na maliliit yung 3 months na ngayon. Para pag merong buyer na pupunta dito is nakaseparate na po yung mga alagang itik natin at hindi ko po yun lalagyan ng malalaki. So ang mangyayari po, pag may bibili po ng mga alagang itik natin na 2 months ay pure talaga sila na walang halong matanda. Kundi ay kung ano yung usapan natin na 3 months po yung mga itik na ibibenta ko ay 3 months na ibibigay ko din po sa kanila. Yun po yung point ko po mga kabibi. Kaya ay hindi ko po hinalo yung mga alagang itik ko pong 3 months sa mga malalaki. Yun po yung dahilan. Maganda nga po sana mga kabibi na ihalo ko po yung mga itik ko pong nangingitlog para sa ganun ay makatipid po ako ng tao. At yun nga ay hindi po tayo nai-stress. Pero hindi po yun ganun mga kabebe kasi nga po mga kabebe ay i-dispose ko nga po itong mga alagang itik natin na 3 months. Kaya nga ay hindi ko po sila hinalo. Kaya sa mga nagtatanong po bakit ay hindi ko po hinalo is pwede naman po silang ihalo sa malalaki at malalaki at maliliit. At yun nga po mga kabebe kasi nga ay Hinihintay nga po natin yung buwan. Maganda po magbinta po tayo ng itik is 4 months po talaga. 4 months. 4 months to 5 months kasi nga ay pag binili mo na nga po sila is ready to lay na nga po sila mga kabebe. At yun yung focus natin ngayon mga kabebe, yung mga alagang itik natin na 2 months, pag sino man yung makabili ay swerteng swerte po talaga mga kabebe kasi nga ay saktong-sakto po talaga yung pundasyon po ng mga alagang itik natin at hindi po sila yung nakulangan ng pagkain, kundi ay nanobra po yung pagkain kasi ay nakapokus po talaga tayo sa kanila. Yung mga alagang itik natin mga kabebe, pag kulang sila ng pagkain, pagdating ng panahon na yung oras na ting itlog na nila, tas kulang sila ng pagkain, ang mangyayari po nun ay mauusog po yun. Imbes na 5 months ay makakatikim ka na ng itlog nila. So ang mangyayari ay i-extend yun, magiging 7 months yun yung pangingitlog nila. At yun yung mga alagang itik natin ngayon na 3 months ay good na good po yun kasi nga ay 2 months pa nga lang po yung mga alagang itik natin is malalaki na po talaga sila at yung halos kumpleto na po talaga yung balahibo po ng pakpak nila. At yun nga, sa mga nakasubaybay nga po sa mga videos ko, yun po yung mga alagang itik natin. At sa hindi pa po nakasubaybay, may mga itik po tayo na makikita nyo po dyan, ma'am and sir, na maganda po talaga yung pundasyon ng mga alagang itik natin kasi nga ay sanay na sanay po talaga sila sa bakbakan. Ito po yung tinatawag na soldier dito or mga sundalo dito sa area ng Kapalayan. Kasi nga po ay survival nga po ang tawag sa mga alagang itik. Katulad nga po nito, pahirapan po talaga yung pag-aalaga ng itik, lalo na pag free range at maraming nag-iitik po talaga mga kabebe. At yun nga, hindi naman po laging mahirap po yung pagbabantay ng mga itik. Ganito lang po yung nangyari mga kabebe kasi nga dito sa Bukidnon, ito na area lang po talaga ang may ani. Kaya ang nangyari po ay dagsakan po talaga yung mga nang-iitik dito mga kabebe. At yun nga mga kabebe, pupuntahan nga natin yung mga itik natin na 3 months para naman sa ganun ay makamaritis din naman po yung duckgirl nyo mga kabebe. At yun nga mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin na 3 months. At yun nga mga kabebe, ito mga alagang 3 months na natin na mga itik, ibibinta nga natin ito sa susunod na buwan. At yun nga ay nakapokus pa din po tayo, katulad din po ng dati, itong mga itik na 3 months, ito po talaga ay kain po talaga ng kain ito mga kabebe. Kaya kung may balak ka pong pumasok po sa mundo ng duckfarming, tignan mo talaga number 1 yung area mo mga kabebe, kung afford ba or kaya ba ng mga itik mo yung paglalagyan. Kasi nga kung sobrang dami nga po ng mga alagang itik mo, is baka mahirapan ka pa po magpakain sa kanila at makulangan ka po. Ang maganda lang nga po dito mga kabebe, Pag ikaw lang po yung may-ari po ng itik, katulad po ng pinaglagyan ko dati, yung idinispose ko po yung itik ko na linagay ko po ay 15 days ay sinabak ko na po sila sa area. Wala po tayong kompetensya, kaya nga po ay maganda talaga yung pundasyon po ng mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, marami ngang kuhol na nakakain nila, kaya nga ang daling nilang lumaki. Isa din po yun mga kabebe kasi alam naman po natin na yung kuhol is high of protein. At ito nga po mga kabebe, itong mga alagang itik natin, marami po talagang nagsasabi na maganda po talaga yung pundasyon. Pag ganitong magandang pundasyon mga kabebe, is 5 months nga po, is paulit-ulit, ay pwede ka na po makatikim po ng itlog. Hindi lang po yung itlog niya, ay gay, lahi, iba na naman po yung iniisip mo. At yun nga mga kabebe, ito nga po yung mga itik natin yan. Tahimik lang po itong mga alagang itik natin kasi nga dito nga sa pinaglagyan po natin ay marami po talaga silang nakakain at marami pong patubig. At yun nga, hindi na po tayo masyado nagbabantay kasi nga ay tahimik na po yung mga alagang itik natin. Pagbusog nga tong mga alagang itik natin mga kabebe, ay tahimik lang po sila. Yun nga, kain, tulog na lang po yung mga alagang itik natin na 3 months. Hindi po katulad nung 1 month pa sila mahigit na sobrang galaw po talaga mga kabebe, is hindi mo talaga pwedeng hindi ka makalinga kasi nga isang linga mo lang mawawala po lahat ng mga alagang itik mo. Pero sa ngayon po mga kabebe, na itong mga itik natin ay 3 months na, relax na po talaga. At yun nga mga kabebe, pag ibibenta nga po natin itong mga alagang itik natin is medyo pricey po talaga din po siya kasi hindi po talaga madali yung pag-aalaga po ng mga duckling hanggang sa ibenta mo sila kasi nga kailangan sipag at tiyaga, ulan at araw talaga yung kalaban mo dito mga kabebe. Kaya ay sa mga may balak dyan na bumili po ng mga itik na ready to lay na po is available na po tayo ngayon. Nagbibenta po tayo ng mga itik na ngayon. So mga nagtatanong kung paano nyo ako makontak is i-message nyo lang po ako sa Facebook ko po. Ito po yung Facebook ko, yan, dyan. I-message nyo po ako dyan mga kabebe para naman po ay maka PM PM naman po tayo, how much, how much. Charot. Sana ay ganun lang din po, PM PM lang, wag na yung ma'am, ganyan, ganyan, charot. <laughs> Joke lang. At yun nga mga kabebe, ito nga yung mga alagang itik natin, nakikita nyo naman, yun nga, relax na relax nga yung mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, <laughs> ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Sana nga po ay magbili na kayo ng itik. Bilhin nyo yung itik ko. Dito lang po sa Bukidnon area mga kabebe. At yun nga mga kabebe, yun lang po yung pagmamaritisan natin ngayong araw. Thank you for watching!